Governor, panghuli na lamang ito. Ano, sabi niyo po kasi, yung escrow fund supposed to be nasa bangko na.
Sige.
Pag sinabi pong bangko, na kaninong bangko, kaninong account?
Ang nakalagay dyan, kasi naglagay sila ng escrow fund sa JP Morgan, I think yung bangko.
Ah, JP Morgan.
Oo. So yung JP Morgan nilagay nila ng bangko na yan, siyempre merong mga beneficiaries na yan.
Hmm.
Pati nga yung ano nun eh, hindi ako kampante doon sa may mga kondisyones doon sa escrow fund eh. Saka ako napapaliwanag sa iyo para mabasa mo.
Okay.
Kasi mahirap ang tao ko minsan pag narinig, hindi naiintindihan yung nababasa. Eh, <laughs> siyempre, nagugulo.
Oo. Pero Governor, nung nagpunta po kayo sa Canada, nabanggit niyo ba sa kanila na totoo ba talaga itong 20 million US dollar na escrow fund na develop na deposito talaga sa JP Morgan?
Hindi na namin, hindi, iba yan. Mali interpretasyon mo, Myong.
Ah, okay. Okay, sige po. Oo.
When we are only talking of the settlement ngayon, nasa $100 million, okay?
Okay.
Na yung sinasabi nila, maglalagay sila, ang nakalagay doon sa escrow settlement agreement, maglalagay kami ng pera kapag naayos na lahat. Yan ang kondisyon.
Mm.
Na yung inaayaw ko, gusto ko, bago nyo isettle yan, maglagay muna kayo ng pera, down payment.
Mm.
Di ba? At saka yung installment nila. Nasabi ko 3 taon, napakatagal. After na nakapaglagay sila ng pera, bibilang ka pa ng 3 taon bago i-installin nila.
Okay.
Although nung nandun kami sa Canada, sa pakiusap namin, pumayag na nga itong si Kevin Thompson. Sabi niya, oh, wag ka nang, hindi na, okay na, maski hindi na 3 taon ang antayin mo, 2 taon na lang.
Mm, mm.
So imbis na 17 million, 17 million, tsaka 16 million, pumayag na si Kevin, sabi niya sa akin, 25, 25 na lang.
Mm.
Kaya lang sabi ko, no, ang kailangan pakita mo sa akin yung goodwill nyo.
Mm.
Kailangan meron kayong paunang ilalatag kasi nga nakikita ko na paano kung merong naging delay.
Mm.
Eh ito na nga, okay, nasentensyahan, napunta sa DENR. O sige, waiting tayo.
Oo.
Kailan lalabas yan, di ba?
Correct, oo.
Oh, yan ngayon ang tanong natin ngayon.
Alright. So, okay.
Nasaan yung 5 days na sinasabi? Hindi mo paliwanag nila, ano yung 5 days?
Oo. Eh,
Baka 5 days sabi nila doon, 5 days after finality, eh, ito si Court of Appeals, parang may sinasabi ng final na ito. O di sige, kung yan ang finality, o yan, sige.
oo. Final and executory daw po. Final and executory na, oo.
O sige, yan, di ba, kung makikita mo yung sentensya ng Court of Appeals, ayan, kung meron kayong final, sige, sige, bumilang tayo 5 araw.
Mm. Mm.
Where is it?
Ay, nasaan na ngayon?
Eh di ba, eh,
Eh, ang tanong ho ba to, ay, ito bang desisyon ho ng Korte Suprema, nakarating na ho ba ito sa Barrick Gold? Kasi,
hindi sa prueba, the Court of Appeals pa lang yan.
I mean, sorry, sorry, sorry. I rather, sa Court of Appeals rather, ito ho bang desisyon ng Court of Appeals ay ito pong na-transmit na po ba ito sa officially sa Barrick Gold?
Oo.
Yan din yung isa nating tanong, Governor.
Okay, eto nga eh, di ba? Yung Court of Appeals, kasi yung decision, ang mag-aano niyan is siguro yung court, kasi nandun naman, represented naman si Barrick sa korte eh. Meron silang abogado doon.
Oo.
So it's up to their lawyer.
Correct, correct.
Basta sa atin lang, sa akin nga, tingnan ko lang kung ano yung sa atin. Basta PGM, Provincial Government ng Marinduque, doon ako nakafocus kung ano yung dapat natin gawin.
Correct. Correct, correct, correct.
Ngayon, para naman sabihin natin na ang nagawa ko na, binigyan ko na ng kopya si Secretary Lotilla.
DENR.
O, eto yung decision, boss.
Mm. Mm.
So the ball game is in your hand.
Mm.
Eh, may sinabi pa sila na ayoko naman banggitin ngayon at hindi kasi covered ng hindi naman talaga nakasulat.
Mm. Oo.
Baka sabihin, eh, kwento ko lang yun. Ayoko ng ganon.
Okey.
Diba?
Alright. Naku, sige Governor, aantabayanan and then siguro talagang kailangan ho nating mag-ingay diyan, Governor, kailangan tayong mag-ingay para sa usapin na ito kasi para at least makalampag natin, though sabi mo, mas maganda na magsalita ang ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
So,
para naman kapag siya ay pwede siguro yung ina-request nyo na mas mapataas pa, ano, pag nagkaroon na ng intervention ng ating Pangulo ng Republika.
yeah. It's up to them. Nasa presidente na yan na total, nung pumunta naman kami sa Canada, di ba, merong consul general dyan na, di ba, may deputy, sinabi kasi deputy consul.
Oo. Aha.
Alam mo yung trabaho mo yan, anything that happens all over the world, yung mga consul, pinapaalam nila yan, may channel yan, aabot at aabot dun sa taas yun.
Mm. Mm. Okey. Mm.
Kaya sa akin, sabi ko lang, sige, ito na lang magagawa ko, ano pang magagawa ko, eh, nasintensyahan na.
Mm.
Di ba?
Mm.
Maski ikaw, Myong, nasintensyahan na eh.
Mm.
What else can you do?
Mm.
Sige nga, di ba?
Correct, oo.
Maski magpaserko-serko tayo dyan, pare.
Mm.
<laughs> Mag-aantay na lang tayo.
Pero oo, correct. Pero at the end of the day, Governor, kailangan ito ng sama-samang pagtulong, pagtutulong-tulungan ng bawat isa, ng provincial government, ng DENR, para at least kung ano man yung hinihingi, kung ano man yung mga kondisyones. Governor, isa na lang sa akin, yun bang mga kondisyones na hinihingi ay ng Barrick Gold, meron bang saklaw dito na dapat gawin ang provincial government?
Eh, ang alam ko, wala nang gagawin masyadong provincial government dyan dahil unang-una, napadismiss na yata nila yung kaso dyan sa RTC.
Wala na. Okay.
You know, for the longest time, yan ay hindi nadidismiss dahil yan ang hawak ni Nanay Carmencita eh.
Hmm. Mm. Mm.
Sabi niya, itong kaso na ito ang magla-lock in, ang maghahawak sa atin dyan kay Barrick sa Marcopper.
Mm, mm.
Eh, napadismiss nila.
Okey.
Yun ang sinasabi ko, nauna yung dismissal bago sana natin na, well, anyway, wala tayong magagawa dyan.
Na-dismiss na. Okey.
Pero mo, inabot ng 30 years yung kaso yata na yan, hindi ma-dismiss-dismiss.
Oo. Oo nga.
Eh, ngayon, kung dinismiss mo yan, wala ka ng leverage. Ano pang hawak mo?
Correct, correct. Correct, correct, correct. Oo.
So, sasabihin nun, eh, tanggapin mo na lamang kung anong ino-offer namin. Yung 100 million na yan, yan na yan.
Okey.
Nanghihinayang naman ako kasi I'm confident na nung nagbilihan si Barrick, binili niya yung Placer Dome, meron siya nakatabing pera for adverse claim. Hindi ko lang malaman yung tamang word eh, but yun na nga, ano na ako na magre-research dyan, na hanapin, alamin kung ano nangyari at my own expense, Myong, ha, hindi na naka-charge sa probinsya yan, sarili ko ng pera yan.
Okey. Oh.
Yung pinapa, ano ko na yan.
For the record, Governor, ha, na sariling pera mo na yung ginagastos para doon sa iba pang mga pagsasaliksik na kinakailangan.
Yes. Para hanapin lang. Oo, kasi kung i-charge ko naman sa probinsya at walang mangyari, sabihin, nagkakasaya ka pa ng pera, pangit, di ba?
Oo. Okey. Wow, oh.
O ngayon, kung may nangyari naman, okay, regalo ko na lang yung sa yan, Myong. <laughs> Di ba?
<laughs> Regalo ho natin sa mga kababayan, lalong-lalo na yoong mga oo, ah, correct.
<laughs> Oh, yeah, that's the point. Yan ang sinasabi ko na, ang inisip lang naman natin, yung makakaigi sa inyo lahat dyan sa atin eh.
Oo, okey.
So that's it. I mean,